Ano yung
This is L O R N Loren. So ngayon guys, punta kami sa labas. Doon lang. Doon. Doon lang. Doon sa, doon sa kalsada, syempre doon. Hindi lang dyan sa putikan. Um, expresses lock. So ngayon guys, dito kami.
Ha?
Andito si Shua.
Bababay ano, mababay ano?
Nagsusuot siya ng diaper kasi pupunta kami sa
Bye-bye! Chukoy! Bye-bye, Chukoy!
labas.
Maupod ka, Chukoy. Ay, pagkatada, bang dito mag-araway. Pero kung Mabukod Chukoy, ha?
Ang dilim dito.
Kaya bang dito mag-araway, di rin makakadalaga ni Sira. Di rin Sira makakadalaga.
Maglo-lotion lang ko guys. Order lang namin to guys. Sa Auntie Charita. Hindi dito sa TikTok shop. Dove. Para naman yung skin natin guys. Kung sa ah, init.
Kita ba ito? Oo, mama kabalik. Tapos, makatuwagawa. Ah, oo, oo, mama kabalik. Kon, makatuwagawa. Mamasyada kami.
Hindi kayo makita.
Lalakat-lakat na hiti. Ah. Kita kita may kanda, anti. Kuan ka mag kuan ka magawa, mabaybantaan.
Wait lang.
Makay kita maibad ng putay.
Yan. So ngayon guys,
Dali lang tiyak wala ni kay Buwa. Dali yan, dali la, dali la.
pupunta kami sa Burabod.
Ada may ate, oh, ada may ate.
Yan, hingit-hingit. Tara, dere. Oh, kawawa yo. Wait lang guys.
Hindi, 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 hindi.
Dere ka dito, babayaan. Ano, dere.
Hindi pa di ka babayaan, diri kay diri
Hello guys. Wala sa mama. Hello guys. Pupunta kami sa Burabod. Hello.
Eh, anak kong balde, di, hindi gamit mo ate.
Hello, ako si Shewa. Bugtaw ni Elwin.
Ate, gamit mo pagpagdi.
Tada. Ako na pante. Da-da-da. Da-da-da-da. Hi! My name is Shierra. I'm ten months old. We're going to to walk. Oh, no crying, no. No. Miss Rachel Anay, wait lang guys. Miss Rachel kasi yung favorite niya. Hoy, Miss Rachel!
Pakita ni Miss Rachel kasi kumuha.
Huwag ka dyan sa kanila. Miss Rachel po yung kanyang favorite. Parehas sila ni Lakisha. Ito guys. Yan. Yan ang pinapanood niya. Yan.
Wow! It's a cake <gasps> with candles on it.
Ito nga guys.
Let's pretend to blow them out.
Yan.
One, two, three.
Yan, Miss Rachel po yan.
We blew out the candles. Yay! <laughs>
Yan ang...
I want to eat. I
So, magkikita-kita na lang tayo kung andun na kami sa...
to eat.
Oh, hindi na lang pala.
I want yogurt.
Ayun, dyan na lang muna tayo.
I want yogurt. Time to pick something out.
So, guys, ngayon kasi, pag,
Whoa!
pag ganitong, pag ganitong oras na, time check pala tayo guys, four twenty-six guys.
Whoa! It's one of my favorite things. Kinetic sand. Wow! Let's make a castle.
Pag ito na four twenty-six, pwede na ilabas ang aking kapatid kasi hindi na siya mainit.
Ready? Set?
Yung init niya, hindi na masyado.
Castle. So,
Pag alas, pag yung time natin nilabas yung bata, pag twelve, mga twelve P M, mainit pa guys. So kanina guys, nag, nag-cellphone na ako. At guys, yung part two ng aking vlog na pupunta sa bayan, susunod na lang yan, pupunta kami sa bayan.
I want a drink.
So, may part two pa yun guys.
Want a drink.
Ito wala na itong part two. Mag-year pa guys.
Water.
So sa mga sa mga yung birthday dyan na October two thousand fifteen,
Want water. I want
same tayo guys.
I want
Ang dumi nyo. Ang dumi ng camera ko.
You did such a great job.
Yan, yan guys, yan.
Prize from my magic bag.
Nanonood na naman ng Miss Rachel.
You get a pink silly ball.
Kung bago pa kayo sa aking account sa YouTube, subscribe, subscribe guys.
That ball has a silly face on it. Can you make a silly face?
Subscribe lang kayo. So ako talaga guys, nagbablog ako. Di ako nakakapag-vlog kapag may pasok kasi may pasok ako ng umaga, may pasok pa, may pasok pa ako sa, sa <coughs> evening guys. O sa noon guys, sa P M, may mayroon pa akong pasok sa wawarayan ko muna.
I want to play.
May da kasi ako sulod kapag aga ngayon kulop.
I want to play.
So guys, pasensya na kayo na hindi ako nakakapagsalita ng Tagalog kasi dito po sa amin, nakatira po ako sa Patong, Calbiga, Samar, Western Samar po.
I want toys. I want
So, waray po kami dito.
toys. You got a surprise egg.
Medyo di po nakakaintindi yung mga iba dyan sa waray.
Wow, let's open it. Say open, please. Open, please.
Pasensyahan, papasensyahan na po ninyo.
It's a little bunny.
Oh. So, si mama tumatay pa.
So cute. Let's wind it up.
At saka, di na, so, si Shierra pinakita ko muna ng Miss Rachel.
See what happens.
Kita-kita na lang tayo kung tapos na si mama. So, kita-kita na lang na tayo. So, yung guys, matatapos naman si mama. So, start na natin. Yan, yung buringgit.
Let's do I C.
Nagkikita na naman. Yung nagkikita po, nanonood na naman.
I see trees.
So, so guys,
I see trees.
tulungan po natin si si Kuya Von Ordona na maka ng two million, twenty million subscriber.
I see cars.
Tulungan po natin. So, subscribe na po ninyo yung channel, channel sa YouTube nila, Von Ordona.
I see cars. I see a playground.
Kasi, kuang ko siya guys, idol. Lagi akong nanonood ng kanilang vlog.
I see a playground.
So, guys, matatapos na ata si mama. So, itong vlog na to guys, pupunta kami sa Burabod habang nagbibideo kayo guys, nandyan kayo.
I want to play. Let's pick a prize from the magic bag.
Wait lang guys, i-off ko lang yung wifi ko.
Ooh, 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 ooh.
Ooh, it's binoculars with a butterfly on them.
So guys, yun. Ma! Tapos ka na?
Ooh, I can see so many things.
So hindi pa. So dito muna tayo guys.
I see a squirrel.
So comment na lang sa part two kasi yung cellphone ko hindi kumakaya sa ma so, sa ma, mga mag so dito nine second and thirty-four minutes guys, di niya gumagana kasi humahang siya.
Wow. I see a squirrel in a tree.
So part two na lang guys at baka ready na si mama.
Next, let's do I hear.
Wow, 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 wow. So comment for part two. Don't forget to subscribe my channel.
I hear.
So yung kuan pala nito, yung title ng video ito, Pamasyada! So my gosh.
Hear.
So dito na lang tayo kasi ten on over five minutes na po. Bye! Comment for part two.